Alam mo ito, Idol Raffy, dapat ang YouTube title nito ano eh.
Ano?
Wag po! Bayaw, wag po!
Wag po bayaw wag po. Bakit?
Opo. Kasi alam mo, Idol Raffy, ang karuktong niyan, okay lang yan, sis. Ako bahala sa'yo. Sagot kita, sis.
Ay, konsentidor.
Konsentidor, Idol.
So, nagreklamo ngayon itong bata.
Ito nga, Idol Raffy. Si alias Maria, fifteen years old, mga kapatid. Kasama niya ngayon dyan sa video si Ma'am Gina, yung kapatid po nila. At uh, siya po ay minor de edad. Kinarelasyon ng bayaw at may consent pa sa asawa ng kapatid pa nila mismo.
Ayun si yung ate. So, okay lang kay ate.
Opo, kapatid. Okay lang kay ate, Idol. Sagot kita, sis. Kapag gustong uh, makipagtalik, Idol, ng bayaw, eh nilalak pa daw po ng kapatid niya yung pinto ng kwarto.
Napak... Parang may problema ata sa pag-iisip itong sis na ito.
Yun nga po, para nilalak po yung pinto para hindi daw po siya makalabas. At minsan, ito nga po, Idol Raffy, ang masaklap, hinalay. Ito pong si alias Maria ni Bayaw, nakatabi pa mismo ang asawa, yung kanyang kapatid.
Nako, kung totoo to, may kaso pati itong si kapatid. Kasama ni Sir Marvin, yung kanyang misis na kapatid ni alias Maria. Sir Marvin, isinusumbong po kayo ng inyo pong sister-in-law na minomolestya niyo po siya at ginahasa pa at uh, sa harap pa mismo ng inyong misis na kapatid nitong victim.
Yes, Sir Raffy.
Ano po masasabi niyo, sir?
Hmm, Sir Raffy, hindi ko po inano yan na magkarelasyon po kami niyan. Nung, nung una pong may nang ano sa amin niyan, una po ay chat-chat lang po kami niya. Tapos po ay hanggang sa nahulog yung loob ko sa kanya, nagka, naging magkarelasyon nga po kami na gano'n. Siya po hindi ko po ginasa. Siya po ay ano, payag din naman po siya na
Okay. Pero, pero alam niyo po, sir, na ito ay fifteen years old lamang.
alam ko po.
O ba't niyo po pinatulan bukod sa sister-in-law niyo na nga siya, minor de edad pa talaga?
Opo.
Bakit niyo po pinatulan?
Tapos ang ano po niyan po, Sir Raffy, ang totoo po niyan ay kaya po siya nagka ano, tinatakot po ng boyfriend niya ngayon. Ang boyfriend niya ngayon may edad na rin po kaysa sa kanya.
Okay.
Eh ngayon po ako po ay gustong ay galit po sa akin, gusto po niya akong ipakulong.
Well, sir, saka natin pag-usapan yung kanyang boyfriend.
Opo.
Yung tungkol po sa inyong dalawa na sabi mo karelasyon mo siya, yun nga lang, sabi mo na para bang nagmamahalan kayo kaya dapat wala kang pananagutan dito.
Oo nga po. Opo.
Pwede makausap si, si Annabel? Ma'am Annabel, magandang hapon.
Opo.
Alam niyo pala noon pa na ito pong inyong mister at ang inyong kapatid ay magkarelasyon.
Hindi ko po alam po, sir.
Minsan daw po pag nag po itong kapatid niyo at mister mo, ah, kayo pala po ang naglalak ng pinto.
Nakikita lang po, pag ako natutulog, bigla po silang po.
Maria, isinumbong mo ito sa nanay mo.
Po. Opo.
Ano naging reaksyon ng nanay mo?
Galit po.
Makailang beses na nangyari na kayo ay nakita ng ate mo na Kasi mo yung kanyang mister. Ilang beses na nangyari ito?
Madaming beses na rin po.
Ano nagiging reaksyon ng kapatid mo tuwing nakikita niya na <laughs> kayo ng mister niya?
Umaalis po siya, tapos sinasara niya po yung pinto, tapos lumalabas po siya ng bahay.
Hindi niya pinapagalitan ikaw at yung kanyang mister?
Hindi po.
Saan ka natatalik? Sa kwarto nilang dalawa, kwarto ni Mister and Missus Tatlo kayo nasa kama.
Opo. Opo. Pati po yung mga anak niya.
So siya, mister niya at mga anak niya, tapos ikaw nandun din sa kama, tapos nagtatalik kayo ng mister niya.
Opo.
Habang tulog si itong si uh, sister mo.
Gising po siya nun.
Gising siya. So nakita niya na nagtatalik kayo ng mister niya.
Opo. Opo, nagsiselfon po siya nun pag gina inano po ng asawa niya.
At pagkatapos, aalis siya.
Opo.
At maraming beses nangyari ito.
Opo.
Eh paano yung mga bata?
Tulog po.
Ilang mga bata ang nandun sa kwarto?
Dalawa po.
Pagkatapos ng pagtatalik, babalik na itong si sister mo.
Opo.
So parang normal na lang sa inyo yon na magtatalik kayo ng kanyang mister sa harap niya, parang okay lang, tanggap niya.
Opo.
Bakit sa palagay mo pinapayagan niya ito? Ba't hindi siya nag-react, nagagalit?
Binibigyan po, binibigyan po kasi siya ng pera.
Ah, binabayaran siya para magmaang-maangan na lang, wag nang, wag na magalit.
Opo. Opo.
At totoo ba na nabuntis ka nitong si Bayaw?
Opo.
O ano nangyari nung mabuntis ka?
Pinalaglag po ng ate ko.
Attorney Garrett, itong minor, fifteen years old, inaamin naman nitong uh, si Mister Padua na karelasyon niya at kinukonsinti ng kapatid mismo ng biktima.
Yes. Yes, sir.
There are times na hinahalay itong bata kasi ayaw ng bata na nitong si Mister Padua, pero sabi ng sister, sige lang, tuloy mo lang yan.
Mhm. Yes, sir.
Nilalak pa ni sister yung pinto.
Okay.
Nabuntis itong victim, pinalaglag ni sister.
fifteen year old.
Ano bang mga kaso dito?
Sa mga ganitong cases, ang laging tanong ng ating mga netizens is, attorney or idol, statutory rape ba yan?
Mm.
Ah, answer natin doon is no. Ang statutory rape po dito po sa Pilipinas, ang age po below twelve years old po, Sir Raffy.
No? Okay. Ah, twelve years old pababa.
Yes, sir. So kapag ka you're above twelve years old, Sir Raffy, and there is sexual intercourse, the law uh, looks at it as if kaya mo nang magbigay ng limited consent. Bakit limited consent? Kasi pwede ka pa rin mapasok sa crime na tinatawag nating seduction.
Okay.
Ang seduction or qualified seduction ay nangyayari yan kapag ang isang taong may moral ascendancy sa bata between twelve and eighteen nakipag-sexual intercourse, which is what happened in this case.
Mm. Mm.
Sa akin, Sir Raffy, dahil may relation ng kanyang ate at ang accused natin ngayon, meron pong moral ascendancy. So therefore, meron tayong uh, qualified seduction. That's our first crime.
Qualified seduction.
Qualified seduction, Sir Raffy.
Okay.
Dahil aminado rin naman yung fifteen-year-old na wala atang pagpipilit na ginawa. Uh, kumbaga nakuha lang yung consent niya through deceit or pangloloko na inimpluwensyahan lang siya, inisipin na normal to.
Okay.
So kaya po qualified seduction and hindi rape. Second, Sir Raffy, under R A seventy-six ten, pwede rin po yung sexual abuse of a child.
Okay, child abuse.
Yes, Sir Raffy. It's child abuse pero mas grabe. Ito yung pinakagrabeng child abuse dun sa under R A seventy-six ten natin, which is sexual abuse. Dahil nilagay mo siya sa isang position na hindi dapat nalalagay ang bata. Maaga siyang nakipagtalik sa taong niloko lang siya. Dahil sa coercion ng kanyang ate, dahil sa pagpipilit, dahil sa pagmamind conditioning, eh pumapayag siyang makipagtalik dito sa lalaking mas matanda sa kanya. So that's sexual abuse under child abuse law.
Okay. Paano kung sabihin walang coercion kasi niligawan niya itong si ah, lalaki, itong bata, hanggang sa mapapayag, and then nagkarelasyon sila at <laughs> niya ito harap-harapan ng kanyang mismong misis.
Mm-hmm. Yes, sir. Ang aking argument dyan, Sir Raffy, do, it's still coercion on the part of the adult. Kasi dapat si adult should have known better than ligawan itong bata.
Okay.
Kasi kapag nililigawan mo yung bata, uh, parang iniiba mo yung kanyang way of thinking eh. Parang niloloko mo na yung bata into having intercourse with you.
Mm-hmm.
Na alam mo namang ikaw, hindi ka na minor.
Okay.
So, andun po yun, Sir Raffy. I would say na kahit dinaan sa ligaw, it's still sexual abuse. At ang third at ang pinakaayokong crime dito na naganap is yung abortion, Sir Raffy.
Mm.
Unfortunately, para po dun sa uh, ating complainant, no, kailangan natin hanapin sino ba yung responsible para sa pagpapalaglag kasi yun po yung magiging liable for the abortion.
Ang sister daw mismo ang nagpalaglag.
Ayun, Sir Raffy. Then the sister would be liable for that abortion na ginawa niya.
Anong kaso ng sister?
Uh, crime po under our revised penal code po yung abortion, sir. So, andun po yun.
So, yun yun.
Intentional abortion po.
Sa sister.
Yes, Sir Raffy.
Now, yung kinukonsinti ni sister na yung kanyang minor de edad na kapatid ay nakikipagtalik sa kanyang mister.
Yes.
Meron bang sala doon si...
Meron, Sir Raffy. Apart po dun sa uh, tinatawag nating sexual abuse, meron na rin po tayo yung uh, slavery na tinatawag natin, white slavery. Parang gano'n. I, I, I would forget the exact name, no? Basta if any person gains any monetary consideration or any consideration, kumita ka sa pagbubugaw ng bata, meron pong crime yun under our revised penal.
Hmm. Eto, tinanong kanina yung bata, ah, bakit pumapayag yung, yung ah, sister?
Yes, sir.
Ah, sinabi nga niya na dahil binibigyan niya ng pera.
Yes, sir. Merong white slave trade na nagaganap dyan, sir.
Okay, may pera nga, kaya napapayag itong si uh, Missus na yung kanyang mister makipagtalik dito sa kapatid.
Yes, sir.
Salamat, Attorney Gary Tungo ng A C I S Party List.
No problem, sir.
Maria, kailan unang nangyari itong insidente?
Po.
Ah, Ilang taon ka noon?
thirteen years old po.
Kailan ka nabuntis?
fourteen po ako.
So sister mo mismo nagsabi na ipalaglag mo yan.
Opo.
Kaya yung sister mo hindi pumapalag sapagkat may kapalit na pera ibin- ibinibigay nitong si mister niya sa kanya para wag nang pumalag.
Opo.
Sir Marvin, niligawan niyo po yung inyong sister-in-law nung siya po ay thirteen years old.
Hello po. Opo.
Paano niyo po siya niligawan, sir?
Sa chat lang po.
Tapos, alam ng misis mo na nakikipag-chat ka sa kanyang kapatid.
Hindi po, hindi po niya alam. Ano po, sekreto po naman dalawa.
Pero kay...
Kami lang po ang dalawa nakakaalam.
Secret. Okay. Kailan nalaman po ni misis na kayo po Ng kanyang kapatid ay magkarelasyon.
Nahuli po kami.
Ah, nahuli. Ano pong naging reaksyon ni Missus nung mahuli kayo?
Opo. Galit na galit po.
At pagkatapos ng galit, okay na.
Hindi po, ano po, hindi na po kami pinapansin.
Hindi na kayo pinapansin, pinapabayaan na lang kayo.
Tapos eh, bigla lang pong ano, yung nagbabasag, nag-aano, basta galit na galit po siya.
Okay. Pero meron mga pagkakataon na kayo po ay nag, nag sa loob ng kwarto ninyo ni Missus at si Missus daw nagte-text-text lang habang kayo, tama?
Hindi po, naantay po namin matulog.
Pero nagising siya minsan at nahuli kayo.
Opo, yun, pagka nagigising po yun, nagwawala po yun, nagbaba, kung ano-ano na pong ibinabato.
Okay, pagkatapos lumalabas.
Nalabas po, opo.
Tapos iwan na lang kayo sa loob ng kwarto, dalawa.
Di, nagdadabog pa rin po siya.
Kaya nga, pero habang nagdadabog si Missus sa labas na ng kwarto, kayong dalawa ni Maria naiwan na sa loob.
Oo. Ano na, opo, hindi po, pero wala na po, hindi na po kami nag-ano.
Pero naiwan kayo sa loob ng kwarto ng dalawa.
Naiwan po.
Okay, habang itong si Missus at lumalabas na, sira niyang pinto, lalabas siya magpahangin-hangin.
Opo, tapos eh, babalik din po kaagad.
Okay.
Pagkabalik po kaagad, dito po nalab, na ano siya sa may ano, tapos eh, nag, inuumpog niya yung kanyang ulo, sinusuntok niya yung pader.
Bakit hindi ikaw ang sinusuntok? Bakit yung padre ang sinusuntok? Di ba dapat ikaw ang sinusuntok niya? Dapat ulo mo inuumpog niya at hindi niya ulo, hindi yung sarili niyang ulo, di ba?
Opo.
Ano sa tingin mo, sir?
Oo nga po, dapat po talaga ako.
Di ba dapat ulo mo ang inumpog niya? Huwag yung ulo niya.
Opo.
Bakit hindi yung ulo mo ang inumpog niya, sir? Dahil binibigyan mo siya ng pera.
Eh, siguro hindi po, hindi ko po na ano ng pera. Ang binigay ko lang po doon ay talagang pambudget lang po namin.
Pero alam mo ba, sir, na meron kang kaso rito?
Alam ko po, sir. Hindi ko naman po alam na mangyayaring ano eh. Simula po kasi nung ano po yan, nag-boyfriend po na ano. Tapos ay kung ano-ano po tinatanong, pinipilit po yan na ano. Galit po sa akin.
Huwag natin idama yung kanyang boyfriend. Walang kinalaman dito yung boyfriend niya.
At apat.
Okay, sir. Now, sir, uh, kailan, kailan pinalaglag ng misis mo itong uh, baby ni Maria, yung kanyang dinadala noon?
Apat po, opo. Hindi ko na po alam yun eh kung kailan yun.
Pero alam mo na misis niya ang uh, may utos dito sa kanyang kapatid na ilaglag yung bata, yung baby, yung sanggol.
Opo. Ano po, nagsabi, nagsabi po siya sa amin na ako po ang unang kausap.
Okay.
Tapos ngayon po ay natatakot po itong ano, ma, ma ano na hindi man lang, parang yung hindi po man lang inano.
Maria, gusto mo magsampa ng kaso laban dito sa iyong bayaw?
Opo.
Maging sa kapatid mo? Kasi yung kapatid mo may pananagutan din daw eh, sabi ni Attorney Garrett.
Opo.
Mama Annabel, sasampahan din daw kayo ng kaso ng kapatid ninyo, kayong dalawa ni Mister.
Po?
Ano pong reaksyon niyo, ma'am?
Paano man po ako napapasabit? Eh, ginusto niya naman din po yung sa ginagawa niya.
Ma'am, yung sa abortion, ang pinakamabigat dito, pina-abort niyo po yung sanggol ni Maria. Nung mabuntis po siya ng inyong mister, kayo po ang nagpalaglag.
Ang una po, hindi po, hindi po ako umuna na gano'n. Siya po ang una, uminom ng uminom po ng gamot.
Sa murang edad niya, paano niya malaman yung mga gamot na yon? Eh, kung hindi manggagaling po sa inyo mga matatanda, di po ba? Anong alam ng bata?
Nag-google po siya, nag-google. Alam ko po ang ano ugali niya po.
Yung pong ah, pinapayagan yung makipag <laughs> mister sa inyong kapatid, kapalit ng pera ibinibigay sa iyo ni mister, eh may kaso daw po yun, ma'am.
Wala naman sa akin ginaganon.
Captain Earl, sir.
Sir Raffy, sir, magandang hapon po.
Captain Earl, ah, pupunta po kami dyan sa inyo pong Women's and Children's Desk sa tulong po ninyo para makapagsampa po ng kaso, maimbestigahan po ito pong ah, reklamo ng isang minor na matagal na po ginagawang slave po ng ah, kanyang bayaw.
Yes po, Sir Raffy, uh, andito lang po kami kung uh, gustuhin po nila na magkaroon pa ng uh, security po, kung natatakot po sila sa kanilang mga ano, sa respondent po ng kaso nila, eh, pwede po kaming tawagan din dito para ma-assist po namin sila sa pagsampa ng kaso.
Opo. Meron naman po kayo dyan, sir, na Women's and Children's Desk, ano po? Baka pwedeng i- i-ready nyo na lang po yung pagdating namin. At syempre, kami rin po ay makipag-ugnayan sa mga taga-M S W D O social worker para tutulong po sa gagawing assessment intervention. Ano po, Captain?
Yes po, Sir Raffy, gagawin po natin yan, Sir Raffy.
Mabuhay po kay Captain Earl. God bless po.
Magandang hapon din po, mabuhay po kayo, sir.
Thank you po. Maria, bukas pupunta tayo kay Captain Earl at kaharap yung mga taga Women's and Children's Desk at maging yung mga social workers sa M S W D O. Ayusin natin itong problema mo, okay?
Apa.
Ma'am Annabel at uh, Sir, magsasampa po ng kaso.
Po.
Etong si Maria, tutulungan po namin. So kung ako sa inyo, mag-ready-ready na po kayo ng abogado na magdedepensa po sa inyo, okay? At mag magandang hapon po sa inyong dalawa.